Good day, mga lods, sa mapagpalang araw sa ating lahat. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung paano nakapasa yung aming 14 years old and 3 months na SUV. Yan po siya. Ipinasok siya dyan sa emission test. Mahigpit po ang ano tayo, pinagdaanan niya ngayon. Talagang dinala ko siya doon sa kung saan yun pinakamahigpit. At yun nga po, ipinasok siya dyan na tumatakbo. Maraming inspection, binuksan lahat ng mga ilaw, signal light, stop light. Tapos yung under chassis niya, may tao doon sa ilalim yun eh. Makikita niyo mamaya. Meron siyang tinitingnan ko, ayan po, ang ilalim niya, under chassis, ayun. Yung itinuturo ko na yan. Habang tumatakbo siya, tinitingnan ko may mga leaking. At marami pang ginawa sa kanya, mga speed test, load test, brake. Tinesting po yung brake niya na eh, kada isang gulong, handbrake, pedal brake, fan, aircon, at wiper, tsaka kung ano-ano pa. Wala pong deficiencies siyang nakita. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung bakit walang nakita. Kasi last year, pinadala siya ng misis ko sa ano eh. Hinanap siya ng yung napaka-simpleng ano lang, yung hindi mahigpit. So naisip ko this year, pinaghandaan ko talaga siya. Inilagay ko siya sa isang napakalupit na emission testing para hindi ma-compromise yung aming safety. Kaya nakita niyo naman, pati busina, tinesting. Tapos, kung ano-ano pa na mga Pang-testing ang ginawa sa kanya eh. Na meron po silang checklist eh. Pero awa ng Diyos, wala akong nakita sa kanya. Gaya ng sinabi ko sa inyo, last year, 2023, medyo mausok siya eh. So, ang ginawa ko sa kanya, pina-change oil ko muna. Wala akong nilagay na additives. Pina-change oil ko siya, nilinis ko yung oxygen analyzer, winashing ko yung kanyang exhaust manifold ng tubig. Tapos, nagpalit ako ng mga ball joint, palit ako lahat ng mga gulong, bagong lahat ng gulong yan eh. Palit din ako ng seat cover, nagpalit ako ng car stereo, nagpalit ako ng marami akong pinalitan po sa kanya eh. Talagang inilagay ko siya doon sa top condition. Para nga, ang nasa isip ko talaga, ilagay siya doon sa isang mahigpit na pagsusulit. Titingnan ko kung makakapasa ba siya or mai-impound. Kasi pag hindi po yun nakapasa dyan, hindi nyo na malalabas eh. Sa likod po nitong testing na to, meron diyang isang malawak na lote na napakaraming sasakyan na na-hold dahil hindi sila, hinold sila nitong emission testing area. Hindi na nakalabas doon. So, awa naman ng Diyos, walang findings na nakita. Good as new. Bakit nagkaganon? Kasi nga eh, nabanggit ko na sa inyo. Tsaka isa pa, ang kinakarga ko dyan na diesel ay yung low sulfur. Meron pong na ikakargang ganun. Eh. Palit lahat ng pinalitan ko lahat ng filter niya, lube oil, air, tsaka diesel oil. Lahat ng maintenance na palit din ako ng brake pad. Kasi kita niyo yan, bawat gulong niyan tinetesting eh. Bawat gulong pinaiikot siya, tapos bine-brake. Kaya po pinalitan ko lahat ng brake pad niya eh. Yung testing na pagkatapos niyan sa emission na. So wala pong usok na hindi po siya na ang layo ng ano niya. Sabihin nasa good as new nga siya. Tinanong ako nung ano, kung ano-ano mga ginalagay kong additive. Sabi ko wala akong nilagay na additives yan. Nilinis ko lang yung oxygen analyzer, tsaka nagwashing ako ng ano, soot. Pagka-washing po ng soot, pinatakbo ko siya ng 90% load. Binirit ko siya. Bukod sa gas, pinatakbo ko siya ng 90% para maibuga niya lahat yung mga Soot. Anong tawag doon sa soot? Yung mga tinga-tinga. Ayan. Yung mga makakapal na parang uling. Soot po tawag sa amin na sa barko eh. Yung lumalabas tambutso. At yan po, yung nakalagay na yan, dyan yung kanyang price, yan yung mga ginawa sa kanya. Ang alam nyo, ang nakatagal dyan, inabot kami ng 3 oras doon sa ano, doon sa insurance. Ayan, yung insurance na yan. 3 oras kami dyan kasi isa lang yung window. Ang daming haba ng pila.